Ang ganda, Daddy, oh.
Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So kaninang umaga nga pumunta kami ni Daddy Gab dito sa may Cardinal. Nag-message nga ako dito kay nanay sa dati kong binibila ng mga halaman kung nagtitinda pa ba siya. Tinanong ko nga siya kung magkano nga ba yung cuttings ng golden photos niya. Ang sabi niya sa akin, pumunta nga lang daw ako at libre niya na nga lang daw ibibigay. Sobra kasi talaga ako nai-inspire sa mga ganitong pahalaman sa loob ng bahay. At ang tangi naiisip ko nga na pwede sa loob ng bahay namin ay golden photos. Binigyan niya na nga ako kasi hindi niya naman daw na masyadong naaalagaan yung mga halaman niya, gawa nga nung nagre-reels din si nanay. Meron din naman nabibili sa Orange Shop ng mga golden photos, kaso nga lang alangan ako at baka pag dumating sa akin lanta na. At sakto nga naalala ko si nanay kasi mura lang siya magbenta ng halaman sa akin. Nung nagtanong na nga rin ako about dito nga sa snake plant, eh binigyan niya na nga rin ako. Bay, hindi na nga ako tumanggi kasi napakaganda pa nga nitong snake plant na binibigay niya sa akin. Kita nyo naman itong mga golden photos na pinamigay niya ay sobrang dami talaga. Pagka uwi ko nga, isinalansan ko lang isa-isa at pinagsama-sama ko nga yung malalaki yung dahon dun sa maliliit. Sabi, sobrang ganda nga nitong binigay niya sa akin at kita nyo naman napakalulusog nga. Yung medyo mahaba nga, pinutol ko sa gitna para mas dumami pa nga ito. Tapos yung mga ilalim naman, pinagtatanggal ko nga lang yung mga sobrang dahon. Alam nyo ba, nung pandemic, isa to sa mga naging hobby ko. Kaso nga lang hindi talaga ako mabuhay-buhayan ng halaman. Sobrang laki nga ng naging gastos ko dati sa halaman at panay bili ko talaga at hindi talaga sila nabubuhay. Hanggang sa na-discover ko na pwede pala yung halaman sa tubig, kaya yung mga ganitong golden photos, nilalagay ko sila sa tubig at isa pa, wala pa rin naman tong ugat, kaya naman tama lang na nasa tubig muna sila. Nung okay na nga, nilagay ko na dito sa pinakabit ko sa daddy na floating shelves. Pagkalabas ko nga, nailipat na ng daddy itong snake plant kasi yung pinaglalagyan nito ay sira na yung paso. Pero etong pinagsalinan nga muna namin ay pansamantala muna dahil wala nga itong butas sa may ilalim. Pero nakapag-check out naman na ako ng paso, kaso nga lang ilang araw pa yon bago dadating. Yung self-watering pots na nga yung in-order ko para okay lang kahit makalimutan kong madiligan to. Dahil medyo marami naman to, kaya naman dalawang pots na yung in-order ko, pati na nga rin loam soil. So eto, kita nyo naman, nagustuhan ko talaga yung naging resulta niya, pero tingin ko may kulang pa rito. May nabasa nga ako na mas okay daw siguro to kung brown yung shelves ko, pero alam nyo ba, napapaisip na nga rin ako na lagyan niya ng wallpaper. Eto nga malaki yung dahon, dito ko na siya nilagay sa floor lamp, pero kita nyo naman napakaganda talaga. Grabe yung kilig ko ng mga oras na to dahil eto talaga yung pinipicture out ko sa isip ko nung panahon na kinakabit ng daddy itong floating shelves. Pati nga yung bunso ko tuwang-tuwa at nagpa-picture na nga din dyan. Ngayong araw nga din dumating tong mga chinek out ko na plato. May mga nabasa nga akong comment na yung plato daw namin ibabaran ko ng Zonrox para maalis daw yung paninilaw. Pero honestly, ginagawa ko talaga yun sa mga plato namin. Pero napaisip ako na what if mag-check out na lang ako ng pure white na plato. Isa pa, iilan na nga lang yung plato namin na babasagin kasi yung anak ko pag naguhugas nga yun ay nababasag. Kaya ayun, dalawang piraso na lang yung natira.
Ang ganda, Daddy, oh.
Star.
Ang gaan! Oo.
Mabasag ba yan?
Anim. Ganda! Natuwa nga ako dito sa plato na na-check out ko at alam niyo ba kung magkano to? 150 at naka-buy one take one to. Opo, papatak lang ng 75 pesos ang isa. Gusto ko nga sana yung nasa mall. Halos same lang sila ng quality kaso yun nasa 100 plus. Ito mas mura na siya tapos free ship pa. Sobrang pagka-excited ko nga, hinugasan ko na nga rin tapos sinalansan ko na isa-isa para magamit na namin mamaya. Pagkatapos nga isa-isa ko na rin in-unboxing to mga dumating sa akin na parcel ngayong araw. Tawa nga ako dito sa request ko kasi hindi ko akalain na ma-approve ako dito. Kung ano pa nga yung gusto kong underwear, dun pa nga ako na-decline. Pero okay na din to, at least meron akong bagong underwear kasi wala na talaga akong matinong underwear. Yung iba butas, yung iba maluwag. Pasintabi, pero alam ko maraming makaka-relate na nanay dun. Ito nga mga ina-unboxing ko dito, lagi ko to napapanood dun sa Nota app, kaya naman nag-try na nga din ako. At pag nagamit ko nga to, magbibigay ako ng reviews kung maganda nga ba siya gamitin. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!